Hello mga ka-idol! Welcome to SuziKel's Vlogs. Last November three, nagsimba kami ni Papa Michael sa Saint Louis Beltran dito sa Solano, Nueva Vizcaya. After namin magsimba, tumungo kami sa palengke dahil may bisita kaming darating. Bumili kami ng mga gulay pangpakbet at dinengdeng. Napakamura ng mga gulay dito sa Solano kumpara sa Bulacan. Kaya naman nag-enjoy kaming mamalengke ni Papa Michael. Nakumpleto naming bilhin ang mga gulay na lulutuin para sa pakbet at dinengdeng. Nagtungo naman kami sa Malacañang para bumili ng tilapia. Malacañang ang tawag nila sa bilihan ng mga karne, isda at mga seafoods. Ganito ang wet market sa Solano. Aakyat ka sa second floor na may escalator na hindi ko pa nakikitang gumana. Pinalinis na namin ang tilapia para mabilis itong lutuin pagdating sa bahay. Buhay pa ang mga tilapia nung bilhin namin, kaya naman nakasisiguro kaming fresh ang mga ito. Pagdating sa bahay, hinugasan ko agad ang mga gulay at ginayatan na ni Papa Michael. Pinaluto ni Papa Michael kay Janjan ang pakbet at dinengdeng dahil masarap siyang magluto nito. Nagluto rin ako ng turon nito para may panghimagas ang aming mga bisita. At dumating na nga sila, ang Pusong Ride Guardians ng Bulacan. Siyempre mga pagod at gutom sila sa biyahe, kaya naman agaran na namin silang pinakain. Ang ganitong mga bandinga ay napakasaya. Hindi kami magkakadugo, pero pamilya ang aming turingan. Pagkatapos kumain, sumama kami ni Papa Michael sa pag-arangkada nila patungo sa Malico. Galing sila sa long ride from Aurora. Nag-stop over lang sila sa Solano para mananghalian at konting pahinga. First time namin ni Papa Michael pumunta sa Malico na magtatakip silim na. Napakalamig at nagsisimula na mag-foggy. Ang Malico ay isa sa mga paboritong puntahan ng mga riders dahil ang ganda ng tanawin at malamig dito.
Tinawag itong Malico dahil literal na maliko-liko ang mga daanan dito. Magsasawa ka sa paahon at palusong na bengkingan.
Walang traffic lights dito dahil hindi naman ito madalas daanan ng mga malalaking sasakyan. Sa haba ng Malico, ipinagdudugtong nito ang Nueva Vizcaya at Pangasinan. Maraming nagtatanong kung saan nga ba ang jurisdiction ng Malico. Matagal ng isyu yan. May nagsasabing sa Pangasinan at may nagsasabi rin sa Nueva Vizcaya. Ito ang namaritesan ko sa Facebook. Ang Malico ay parte ng Nueva Vizcaya. Proof? Meron ako niyan. According to Governor Attorney Gombito, ang mga residente sa Malico ay mga tribong Kalanguya na nagpapatunay historically na ito ang kultura na nagbubuklod sa Nueva Vizcaya. At narating na nga namin ang Barangay Malico. Siyempre, picture-picture bago kami magkahiwa-hiwalay. Babalik sila sa Bulacan at kami naman sa Solano. Inabot na kami ni Papa Michael ng dilim pabalik. Buti na lang malakas ang ilaw ni Tanggol at marami pa kami nakakasabay na sasakyan sa kalsada. Walang mga poste at ilaw sa kalsada, kaya kung walang makakasalubong na sasakyan ay napakadilim. O siya, hanggang dito na lang. Madilim na kasi at wala nang magagandang view. Hanggang sa muli mga ka-idol! Salamat sa panonood!